Magtatahi tayo ngayon ng damit mga kaisla. Yan mga kaisla. Kaya pa kaya itong tahin? Oh Ito mga kaisla. Oh. Pwede pa kaya yan? Ano sa tingin nyo? Kaya pa kaya? Ano? Meron din ditong short. Yan mga kaisla. Pero bago ito mga kaisla, ito muna ang unahin natin. Ito, bagong bili ko lang ito na short. Pero mayroon na siyang uh, mayroon na siyang butas. Ayan o. Dalawa kasing klase yung tela mga kaisla. Mayroon siyang cotton or uh, yung ganito, yung manipis. Mostly sa ganitong tela, sa mga polo to. Ito kasi mga kaisla, uh, maganda to isuot kasi manipis siya, presko. Yan. Dahil na ngayong panahon ngayon sobrang init, kaya ito ito talaga yung magandang uh, uh, isuot sa mga short, ganyan. Parang kwanto eh, yung pajama, ito yung tela ng mga uh, ginagawang pajama. Ang problema lang kasi sa tilang ito, uh, pag ma magkaroon siya ng uh, butas, natatastas siya, ayan oh. So hindi mo siya matahi ng basta-basta lang. So kailangan mo siyang uh, tapalan. Ayan. So gagawa natin ito ng paraan mga kaisla, uh, kung ano yung uh, maganda dito. So ang gagawin ko dito, lagyan ko muna siya ng tila sa ilalim. Tapos saka ko siya tatapalan ng tila din dito sa taas. Tara, umpisahan natin mga kaisla.
So ngayon, pangit kasi tingnan mga kaisla, ano? Kasi hindi natin yan ma masulsi. Hindi natin masulsi yung gilid yan kasi ma madaling ang matastas to. Yan, oh. Natatastas siya. So ang gagawin ko dito, tatapalan natin siya. Kasi nasa harap kasi siya mga kaisla, yan. Nasa harap siya, nandito siya sa butas. So ngayon ang gagawin ko, tatapalan ko siya. Mag-cut ako dito ng mag-cut ako dito sa gilid ng kunti. Mag-cut ako dito sa gilid ng kunti. Doon ko siya itatapal sa sa may tahi. Dito ko siya itatapal. So dito ko siya, dito tayo mag-cut. So ngayon dito natin siya itatapal. Yan. So tutupiin ko muna siya, ganun. Sa ko siya itatahi dito. Yan. Halata kasi na may butas. Ngayon tatapalan natin yan. Then tupiin din natin dito sa taas. Kasi pag ganitong tila kasi yung sinasabi ko kanina, pag ganitong tila, uh, natatastas to. Kaya pag uh, tatahiin mo, kailangan na tutupiin mo yung bawat, bawat gilid para hindi siya matastas. Diba? Hindi nahalata yung kulay. Kasi parehas na kulay yung tinapal natin eh. So ngayon mga kapromdi, yung kinat ko dito, ayan, tatapalan ko rin yan.
So ayan guys, uh, ito design na to siya guys. Hindi ko na siya yan tatapalan. Hindi ko na yan tatapalan dyan. Kasi pag yung tastas niya, kasi natatastas yung gilid, hindi na yan siya ma, kasi nakaipit na yung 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 tinahi ko na pansulid dito. So okay lang yan, hindi na yan tatapalan yan. Pinaka-design na niya yan. Yung mayroon siyang tastas. So ito yung kanina yung tinahi ko. Ayan o. So ito yung sa gilid. Ayan, dito ako nag dito ako nagbawas ng konti. So yan, parang design na rin yan siya. Meron siyang tastas yung gilid niyan. Naka-design lang niya yan. Ayan. Okay na. Yes.